Magandang araw po sa inyong lahat. Papakita ko lang po itong mga ginawa ko na in-order po sa akin. At ipapakita ko na rin po sa inyo yung binago ko pong butas dun sa uh, forty-nine, forty-nine holes mga bossing. Ayan mga boss, ganun pa rin. Labindalawa sa baba. Kaso nga lang, nasa two point five centimeter na po yan. Ganun pa rin. Yung labindalawa na yan, ang ano dyan, ang two point five, ang one point five ay ano, walo. Yung apat po dyan ay oil destructor, two point five millimeter mga bossing. Ngayon, yung inalis kong apat na two point five, na one point five millimeter ay inakyat ko po dyan. Nag-akyat ako ng one centimeter. Pabanda lang po, pabanda lang yan. Uh, yung apat dito na nawala, inakyat ko dito. one centimeter lang. Tapos ito, ginawa ko pong anim. Medyo slide po, pataas. Anim po yan, pa-slant pataas. At dito, uh, apat na lang po, pabalagbag sa liig niya. Boss. Tapos dito, yan. Yan yung ano natin. Uh, pasensya na po kayo kung marumi yung kamay ko. Natamad ako maghugas. Bagong welding. Ah, uh, labindalawa po yan. Pa-slant po yan. Dito po wala na. Bale, pumatak po pala mga bossing ng ano, forty. dose sa ilalim tapos plus apat. fourteen, di sais. Ay, mali. forty-two pala, mga uh, dose plus apat. Di sais plus anim, twenty-two. Plus apat, uh, twenty-six. Plus di sais, forty-two mga bossing. forty-two holes po yan lahat.
Kung mapapansin nyo mga boss, yung ito, nasa bandang kaliwa eh nag-o-orange kasi wala pong pondong langis. Hindi ko na po pinondohan ng langis kasi pa-ship na po dapat yan eh. Eh nagbagyo lang dito sa amin, umulan, bumaha. Hindi ko na pa-ship po yan, dalawa na yan. Kanina po sana ko i-ship, hindi ko na sana po iba-vlog. Eh, blinag ko na rin para po makita nyo pala yung mga butas mga bossing. Binago ko nga po pala. Maraming salamat po sa nagsusubaybay. Magandang araw po sa inyong lahat. Uh, doon po, dating gawi, doon po sa ano, nagustuhan po itong video natin na hindi pa po nakakapag-subscribe, eh pasuyo po ako. Pahit naman po ng subscribe button. Pakilagay nyo naman po sa all para po updated po kayo sa mga susunod ko pa pong i-upload na mga video. Uh, like and share mga bossing. Shout out na rin sa mga may-ari niyan sa ano. Yung isa po dyan ay sa Mabalacat, Pampanga. Yung isa naman eh uh, San Fabian, ano ba to? Pangasinan mga bossing, San Fabian, Pangasinan. Hindi ako nakapagpaalam na ano. Hindi ko babanggitin ang pangalan, hindi pa ako nakapagpaalam eh baka madali tayo. Nalimutan ko pong itanong kung pwede silang i-shout out.
Pareho-pareho po ang mga butas niyan, kaya parehong-parehas din, parehas na parehas din po ang apoy niyan. Nakakatalo na lang sa langis, minsan uh, kukunti na langis, at minsan naman eh marami, kaya blue. Tapos eh pag kukunti na langis, siyempre may nahalo na kulay orange. Pero kung kumpleto po yan, at meron naman po yung oil level regulator manual, uh, gawa po nila Sir Larsky at saka ano eh, uh, Joseph Ligayada Vlog. Ayan po. Ayan naman po hinihila-hila na yan mga boss, eh, kay Sir Kasenet Vlogger naman po yan. Ginaya po natin. Shout out sa inyong tatlo mga sir. Maraming maraming salamat po sa pagsusubaybay. Magandang araw po sa inyo lahat. God bless mga bossing. Hanggang sa muli.